Ilaw trabaho, sa kilaw ni.
<laughs> May napulot ko mga friends.
Sa Tagalog.
May huli ka friends. Balo ni.
Sa
Pataw.
Ulit sir, dito.
Pataw mga friends. May huli mga friends.
Bro.
<laughs> Hi.
Yeah, master.
May
Ala, nagawat mig bao <laughs> guys.
<laughs> nahuli kami ng pataw mga friends. Nakita namin sa laot mga friends, palutang-lutang na ginuguyod sa balo mga friends.
Ate para sa bahal.
Ano sa auto mo kapito.
Ayay makabahal kami.
Sir, luan. Tugutin sir, tugutin. Hinay, hinay.
Makabahal kami ngayon mga friends. Para sa tuba, pulutan. <laughs>
Wala, nagnakaw kami ng hindi amin my friends. <laughs>
Nakita lang namin ito sa laot mga friends ha, na palutang-lutang.
Wala, sige to siya.
Sige na, padre.
<laughs>
Ala.
Okay.
Padre, dito ha, nilidyo ha.
Sana hindi makawala mga friends eh, para pangkinilaw ni para sa tuba YouTube, sa timingan. Nag-stop over muna kami mga friends ng pagjigging kasi malakas yung current, kaya nagwaras-waras lang muna kami sa laot.
Antos sa sardinas.
Kaso na may nakahanap kami kuan, pataw. Hey, malapit na mga friends.
Baho siya na, baho. Baho ni na, dakong baho siya ro.
Yay, dako-dako ni. Uy, malapit na mga friends. Ba? Di man mo oh.
Ha?
Di, abaw day.
Baho mo dakong baho. Kaya hindi sila ito.
Karak mo. Uy, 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 wag, wag, wag ka.
Uy, dako ka ba? Baka ka sa lawas, kaniyo.
Nalawas oh. <laughs> Pakuha na nalawas ra. Ni. Dito lang yung tamo mga friends sa iyang palikpik.
Di dako oy.
<laughs> Napakalaki mga friends. Mga basta.
Padasir. Ibunar sa isang kupon.
Ah, sure bull na mga friends. Thank you Lord.
Ang dali master kay mas tawag sa iya.
Mga dyan naman ito mga friends ha. Iwan ko kung sino may-ari ito mga friends. Basta naispatan ng <laughs> boatman namin mga friends na may palutang-lutang na kuan kining buya, pataw, pangbao, pangbalo.
Master, di pa Ilaw na.
So nahuli namin mga friends.
Isa
So kami na mayari nito. Ito yung <laughs> pagtuba na ni. Ala no.
ilubog na master.
Ha?
Ilubog na litso.
Di, wala ikaw na akong buburo na. Surbol na pag kinilaw ini. Surbol na pag kadako oy. Napakalaki mga ka-friends with Master Alfred Siba on the mix, baby. Ni surbol master ha, master ha. Ya, ya. Ah, napakalaki. Alright. Labaw pa ni space on ni. <laughs> Surbol na kinilaw ini, hinilaw.
Ano, tapit buntot.
Ah, aran hinduta.
Yaon, ito siya lang pinalawi.
Gasilyo, huy, si 100 sa mga ka-friends.
Hindi si.
Ah.
Talay siya itong kapital.
<laughs> Waktu doa kaya to nagpakita siya.
Dito.
Okay, hilab mga friends. Gasilyo masog. Timing ay.
Kita dapat diri.
Way bitsin.
Kuwatanan.
Hurot sa kisa no. Okay, pupod mga friends, kay gamitan pa ni mga friends.
Daghan ba siguro ni dagko dire. Pastila ay mo pinapower hilab ni. <laughs> Kuwago na magtubay ni day. <laughs> Isa sa tuba ni, isa ni. Isang tuba. What is that? Oy, isang tuba. What is that? Ha? Uy, isa. Uy, mga ka-friend, naparisan yung tuba mga ka-friends. Naikinilaw nga balo. <laughs> Kini isang 1.5 unload. Pa, napilot na diri. Sus, dara mga friends, dara resulta harap kuha. Ilaw. Para sa pulutas tuba.
Ipalangoy
Yung iba mga friends na kinilan doon.
Bantay.
Ngati lang. Para lang ah. Yum yum yum. Yan ron.